So, ayan. Uh, si Direk Mark, lahat po tayo. Uh, happy Holy Week. Belated nga pala sa inyong lahat. Uh, katatapos lang natin ng uh, mga bakasyon. Monday na ho ngayon. Sunday, nag-uwi na lahat ng tao. Traffic sa N L E X, traffic sa S L E X. Pero nandito tayo ngayon. We made it. Time for work at uh, back to reality. <laughs> Okay.
Pwede mag ano 'no, mag-radyo si Sir Gabby na.
Yeah, yeah.
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede. Wala na kayo tatanong. <laughs>
<laughs>
Oh, I know.
Speaking of Holy Week, ah, paano niyo po ni-spend yung Holy Week ninyo?
Actually, actually pangarap ko yun eh talaga. Na nag-Holy Week ako sa isang lugar na hindi ko talaga gustong mapuntahan.
Hindi gusto?
Pero nagpunta na rin ako dahil para masatisfy yung curiosity ko. Kung minsan gusto natin magpupunta sa mga lugar na gustong-gusto natin puntahan, di ba?
Hmm.
Iyon talagang mararating natin yun dahil gusto natin yun. Eh pinunta ko yung isang lugar na parang ayokong puntahan para ma-feel ko kung magugustuhan ko nga o hindi. O, para ma-satisfy nga kung talagang ayoko dito sa lugar na to. Pero okay naman pala. So, hindi ko na sasabihin sa inyo kung saan yun. <laughs>
<laughs>
Alam ko, hinihintay ninyo eh.
Parang na parang na-curious ako tapos <laughs>
Clue!
Okay.
Give us a clue.
Ay, nako.
Clue.
Masalatan tiyan ko. Relax, relax. Okay. Um, basta, okay doon. Okay. Uh, may mga lugar na ayaw natin puntahan, dangerous sa tingin natin, sa feeling natin. Pero, papansin niyo, wala sa Instagram ko yun, di ba? Hindi ko linagay sa Instagram ko. By the way, ang aking Instagram ay Concepcion Gabby. <laughs> Napakadali lang, baliktad lang. Kabaliktaran ng Gabby Concepcion, Concepcion Gabby. Hindi ko kilala kung sino yung kumuha ng Gabby Concepcion. Huwag niyo ipapalo yun. <laughs> Ah, hanapin lang ninyo yung Concepcion Gabby. Yan. Lahat ng mga update na nangyayari sa buhay ko, yung mga nakaraan, sa pamamagitan ng mga throwback na doon din. At makikita niyo yung mga latest na ginawa ko. Hindi ko lang talaga pinost yung pinuntahan ko. At kararating ko lang kahapon. Kagabi. No, kaninang madaling araw. At nandito ka kami ngayon. I'm so happy.